So yun mga idol po, so update ko pala, update ko pa lang po kayo dito sa ano, dito sa amin ano. Yan. Ito yung dito kayo mga idol nag ano, sumisilong po ganon. Yan. So kahit puma-, paano mga idol, um, inuunti-unti natin maano, ma mabubungan tong ano. Kasi dito kami mga idol nagluluto eh. Dito kami nagluluto. So yan. Inuunti-unti natin mga idol na mabubungan tong bahay na to. Yan, kaya, para kahit paano hindi na kayo mabasa. Kaya yun. Pinagsasyaga na lang namin dito mga idol na maayos po. At saka pinagsisikapan din. Habang nag-aaral tayo, yun. Yan. Wala pang bubong pero yun, kukulamber pa lang kasi inaano pa mga idol, ina, inaano pa po. Pinapakuan pa baga sa Bicol baga. Araw po kayo talaga ang buhay. Mga, papakita ko mga idol, oh. So yan po, yan yung ano. Nakaparakuan na po yan, ma. Nalagyan na po yan ng mga pako, ganon. Yan. Tapos, alambre. Yan mga idol yung ano. Inaayos na ni Papa. Ano madam masabi mo pa? Ta, tigayos na eh.
Okay, mga hindi ko naman, tagal na itong ano, wala, wala kasing panggastos. Kaya mahirap ang, mahirap talaga ngayon, mahirap.
Mahirap, maging mahirap, no?
Pakunti-kunti lang, wala pang pambubong.
Oo. Tsaga-tsaga muna tayo dito mga idol kasi tapan.
Trapal muna, trapal. Trapal. Para ano, pag ano, baka isa, sa isang buwan, baka meron naman kunti-kunti.
Oo.
Bili ng dalawang isang same.
Oo. Si Papa kasi mga idol, um, magaling po siya gumawa ng bahay.
Kunti-kunti lang.
Kaya yun. Siya, siya lang po yung pinaka, ano, gumagawa ng bahay, yun. Pero minsan lang po siya makatrabaho mga idol kasi lalo ng mahal ng bilihin talaga. Kaya minsan lang po pa siya makatrabaho. Kaya yan, inaayos din kahit papaano. So yun mga idol, yan yung mga gamit niya na ano. Yan. Napaliwanag ko sa inyo mga idol na trabaho lang ng Papa ko construction. Pero yan, dahil sa construction niya yan, diyan kami nabuhay. Kaya hindi ko kinakaya yan mga idol. Oh. So ito yung kapatid ko mga idol. Oh. Yan.
Pakulit.
Makulit po yan kasi yung kapatid ko nito. Napakakulit. So yun mga idol, so hangad ko lang talaga makatulong sa amin. Kaya ito ginagawa natin to kasi pinasok natin doon ganitong larangan yung mga bablog kasi kailangan natin makatulong sa pamilya natin, sa kapatid natin, ganun. Kaya yun, pinupokusan ko na lang, pinagsasabay ko yung pag-aaral ko kahit papaano na maayos lang to. Kasi hirap pag sira-sira na talaga. Yan. Hirap pag sira-sira.
Yun mga idol, sa nais pa pala mag-abot ng tulong po dyan na maayos pa po itong ano, itong bahay natin na ano. Kasi itong ginastos natin dito mga idol, oh, gamit lang po to sa pagla-live sa Bigo. Kaya yun, bihira lang tayo maka, ano, makahanap ng panggastos na ganito. So yun, sa nais pa pong tumulong sa mga nakakaangat din sa buhay po mga idol, oh, um, yun, pwede rin po kayo mag ano, message po sa ano, aking personal account. Yan. Tapos ito din po yung GCash number ko mga idol, oh. Para kahit pa paano maayos natin tong ano, yung bubon na to. So yun mga idol, ito pala yung kapatid kong ano, bunso. Yan. Ito yung kapatid kong bunso mga idol, oh. Pogi-pogi niya ng bunso ko. So nais pong mabigay ng ano, ng tulong po sa dito sa ano, para maayos natin itong mga idol ng ano, ng mabuti. Para di na tayo tuluan ng ano. So yun, any amount pwede yun, mas sobrang laking tulong na yun. And salamat sa mga tumutulong sa mga kapatid ko pala mga idol, oh. Wala kasi kayong magkakapatid, kaya yun, mahirap yung buhay. Pero tiyaga lang, sabi nga, wala naman yung basyan sa maraming kapatid eh. Basta may tiyaga ka lang sa buhay. Kaya yun. Eto. Pero sobrang bilis ng ano, papa ko mga idol kasi yan, binuo niya to, isang isang araw pa, isang araw pa lang to, kaya sobrang bilis niya magtrabaho. You know. Isang araw pa lang to mga idol, oh. Ibang iba't ibang ibang mga trabador na ganito. Mahirap na ano. Yung kailangan na rin natin dito mga idol, yung materyales lang talaga. Yung kailangan na lang dito mga idol, yung materyales talaga yung kulang na dito. Kasi yung pagtatrabaho lang, pwede naman namin yung tulungan na kahit pa paano matapos to. Yan. So update ko lang ko kayo mga idol sa ano, sa amin, kung ano nangyari dito. Kasi dito kami nagluluto.
Wala nang kukulamber.
Wala kukulamber na kulang yung kukulamber natin.
Tiyaga-tiyaga muna, hintay muna mga ilang araw.
Tiyaga-tiyaga muna.
Patayin ko.
Sana sa mga nais pong tumulong, ganon. Para din to sa mga kapatid ko mga idolo kasi ayos na sana kung ano, kasi malaki naman tayo, pero mahirap kasi pag, lalo na pag nagbabagyo ba, mga kalamidad na dumadating, yung mahirap makisilong sa ibang bahay. Kaya kailangan natin ayusin kung paano maayos ang buhay. <laughs> Kaya yan, ito. So salamat para mga idol sa nag-support and patuloy sa ating nagsusuporta hanggang ngayon. And yun, salamat sa inyo kasi nilalakasan natin yung loob natin na huwag sumuko sa buhay. Kaya go lang sa pangarap natin and opportunity sa buhay. So, salamat po sa inyo and God bless po.